Hello guys! <laughs> Have a great day everyone! Mega shout out po sa lahat kong mga viewers, mga followers. Kahit hindi kita followers, basta viewers kita, I love you! <laughs> But anyway, meron lang po akong i-share sa inyo ngayon. Oo. Dito po, mega shout out po sa OFW po, sa lahat ng mga OFW na mga babae, no, kahit saang panig ng bansa. Yes, i-address ko po to doon sa ating mga OFW. Na-experience ko kasi doon sa hypermarket. Hindi ko na lang sasabihin kung sa ano kasi baka bawal. Sa hypermarket po, every Saturday po, maggrocery kami. Ako po ang mag-grocery. So, this is my first and the last siguro na experience ko, no, ipapromise ko sa sarili ko na hindi ko na talaga gagawin. So maka-learn po tayo dito ng ano, lesson. Kasi po nasanay ako na every Saturday po, hindi lang ako nakatayo lang doon sa aking cart. Oo, kasi dalawa ang cart namin eh, sa maniho at saka sa amin na nag-grocery ko kasi ang dami po, umaapaw talaga yung cart na yon. Yung trolley baga na ano, lagayan ng mga pinamimili natin. Now, nasanay ako na every Saturday po na pag nandun pa ako, ang layo pa kasi namin eh. Tapos, tutulong talaga ako doon sa pagre-repack ng mga kahit sinong nagpa-cash po doon. Okay? So, ayokong ma-waste yung time ko, masayang yung time ko sa pagtatayo. Ugali ko na talaga yan na tumutulong. So, my intention is tumulong, tutulong ng mga na-cash na ng cashier ba, tapos i-repack. Kasi dito po, ikaw mismo ang magre-repack, ganun. Tapos, meron namang repacker, pero busy sila. Tapos, sabi ko, I will always help like this, sir. So, hindi muna, kahapon, hindi po ako diretsong tumutulong. Tumayo muna ako doon kasi yung cashier doon, kakilala ko. So, nag-usap muna kami. Sabi niya, ay te, buti nandito ka. Ay, salamat te. Kasi po, minsan kasi, hindi naman palagi, minsan kasi, kilala na nila ako doon kasi nagbibigay ako ng hadiah. Kahit 3, 5, or pinakamalaki na po yung 10. Basta may pera po ako kasi matagal kasi ang sahod ng mga kahera eh. So, ibibili daw nila yan ng kubos o sabi pa nga ng isa na dalawang kainan na lang, dalawang kainan na daw yung 10 real. So, nasanay na ako na tumutulong doon sa counter sa pagre-repack po ng mga ano, mga pinabili ng mga customers. Now, kahapon, tumayo lang ako. Malayo talaga ako. Merong customer doon sa ano counter na nakatayo, lalaki, matangkad siya na hindi ko naman sinasabi na hindi siya Qatari, no? Pero civilian kasi ang sinuot niya, hindi to. So, hindi ko akalain na Qatari siya o whatsoever. Ang sa akin, Nakikita ko parang ibang lahi siya kasi nag-ano lang siya t-shirt at saka nag-pants. So, malayo ako sa kanya. Doon siya banda sa ano, sa malapit sa repacker kasi may lalaki doon na repacker. Okay? So, doon siya banda. Tapos ako dito sa kahera. Malayo ako. Tapos sabi niya, "What's the problem?" Sabi ko, "Sir, no, no, I don't have problem." Sabi ko ganon. Sabi niya, "Why you are here? Why you are standing here beside me?" Ko, "No sir, I will not talk to you. I will not come closer to you. Hindi po ako malapit sa iyo. Malayo ako sa iyo. At saka hindi kita sinagi ha. Hindi ko na-touch yung skin mo." Sabi niya, "Kahit na, bakit ka lumalapit dito? Bakit ka pumunta dito sa tabi ko?" Sabi niya ganun. Sabi ko, "Okay, sorry sir. I will not come closer to you. And also, I'm not talking to you. I talk only the cashier." Kasi po, may sadya po ako sa cashier na every time na mag-cash po siya sa amin, unahin niya yung maniho namin at saka ibigay niya sa akin yung total doon, tapos space, tapos pagpatuloy niya yung sa amin. Kasi kailangan ko yung ilista eh kung magkano yung naano nila. So now, nagalit siya. Oh, hindi naman siya grabing galit, pero yun ang sinasabi niya sa akin. Sinagot ko siya, sabi ko, "Hindi po ako malapit sa iyo, malayo ako sa iyo, at saka I'm not talking to you, okay? So, kung na-bothered ka po, sorry." Oh, so, lumayo ako. Maya-maya, mga siguro mga 3 seconds, dumating yung babae. Babae na hindi naman din siya naka jalabiya. Oo, hindi siya naka damit pang ano, Qatari. So, Katara. So, lumapit siya sa akin, sabi niya, "What's going on? What's going on? What's going on daw? What's the problem?" Ko, "Madam, I don't have problem. Why? What's the problem? Bakit kinausap mo yung asawa ko?" "Ha? I'm not talking to your husband." Sabi ko ganun. At saka sabi niya, "Bakit ka lumapit? Bakit ka nasa tabi niya?" Sabi ko, "Hindi. I'm talking only the cashier. Why you angry to me? I don't understand. What's the problem?" Sabi niya, "Nandito ka sa Qatar. Nandito ka po sa country na bawal makipag-usap ang mga lalaki sa babae. Bawal kang tumabi sa asawa ko." Sabi ko, "Okay, fine. What bawal? Ano bang ginawa ko?" Sabi ko ganun. "Madam, I understand what you're talking about. Pero I didn't talk to your husband. I didn't come closer also. And I talk only the cashier. What's the problem of you?" Ang sabi niya, lumapit daw ako sa asawa niya at nakipag-usap. Sabi ko, "Hoy, hindi ko yan ginawa.
Bakit ka ba nagagalit? Tapos ang dami na niyang sinasabi. Kayong mga babae, lalapit kayo sa mga lalaki kahit mga Qatari yan, kahit nandito kayo sa bansang Qatar, ano, wala kayong delikadesa, ang bastos niyo. Sabi ko, tumahimik ka, wag mo akong insultuhin ng ganyan kasi wala akong ginagawa sa asawa mo. Yun ang sinabi ko sa kanya. Wag mo akong pagsalitaan ng ano, hindi kita amo, at saka wag mo akong anuhin, wag mo akong pagsalitaan ng masakit kasi hindi ko inaano yung asawa mo, hindi ako nakipag-usap ng asawa mo. Sabi ko sa kanya, hindi ako natatakot, sumagot talaga ako sa kanya. I want to defend myself, darling, okay? So, hindi basta kahit Pilipina tayo, apak-apakan tayo, wala akong ginagawa sa kanya at saka wala akong ginagawa sa asawa niya. Oo, bakit naman kasi, parang insecure sila sa mga Pilipina. Siguro sa bahay nila may problema na ganyan, siguro may issue na ganyan between Pilipina and the other, ano, ibang lahi, baga, ganun. Tapos, ang dami niyang sinasabi, okay, kasi nagagalit na siya, nagsiga na yung mata niya. Sabi ko, okay madam, calm down. Okay, I will accept your complaint about me. Kung may mistake man ako, sorry. Kung may na meron man akong nagawa na ikagagalit mo, sorry po, hihingi ako ng dispensa sa iyo. Sabi ko ganon. At saka, hindi ka ano, faithful sa sinasabi mo na nagsusorry ka, hindi daw galing sa puso ko ang pagsusorry ko kasi daw sumasagot-sagot pa daw ako sa kanya. Kawawa yung Pilipina na naging nani niya, no. Kung baga, siguro sa isip ko, pag yung ano niya, yung ginagawa niyang ganun, parang hindi ko nagustuhan ba kasi yun ang sinasabi niya, nagagalit kasi siya eh. Kahit Qatari sila at saka Pilipina po kami, huwag niyo pong apak-apakan ang pagkatao namin kasi ako lalaban talaga ako. At the end, tumahimik na lang siya. Sabi niya sa akin, sabi ko tinanggap ko yung forgiveness, tinanggap ko yung pagkakamali ko at saka sorry doon. Bahala na siya kung ayaw niya tanggapin. Okay, yun lang po ang pakay ko. Salamat po. Sana sa mga Pilipina maka-learn kayo po na keep distance po sa ibang lahi kasi magagalit sila po. Yung ganun. Okay? So, thank you very much. Sana we can learn lessons. I learn a lot also like that, no, na hindi lahat ng tao na makaintindi sa ating mga Pilipina. Insecure siguro siya kasi <laughs> mas mabango at saka maganda ako doon. <laughs>